Sa wakas ay narating din ni Sharon ang mansyon. Pakiramdam niya ay nasa disyerto siya at nakakita siya ng oasis nang marating iyon. Binilisan niya ang mga hakbang. Uhaw na uhaw siya at nais na niyang sumalampak ng upo sa malambot na upuan na tiyak niyang mayroon sa mansyon. Pinatuloy siya ng maid sa loob. Nakita niyang nakaupo sa isang single-seater sofa si Bruce. Natatakpan ng dyaryo ang mukha nito. Ehem, sabi niya upang makuha ang atensyon nito. Pakiramdam kasi niya ay hindi nito namalayan ang pagdating niya. So you're Sharon, anitong hindi man lamang ibinaba ang dyaryong nakatakip sa mukha nito. Ang bastos naman ng isang to. Oo, tugon niya. Anong kailangan mo? Hindi siya sumagot. Pakiramdam niya ay mukha siyang engot na kinakausap ang dyaryo imbis na tao. Ano kaya ang tingin nito sa akin? Bastos na ito. Hitsura, hindi man lang ako paupuin. Pagod na pagod na nga ako. Tinatanong kita kung anong kailangan mo. Inulit nito ang unang tanong. Bahagya pa nitong diniinan ang pagsasalita, ngunit hindi pa rin ibinababa ang dyaryo. Hindi siya nakatiis. Sumalampak siya ng upo sa sopa. Wala siyang pakialam kahit kumapit pa ang pawis niya roon. Ako ba ang kausap mo? Nang-aasar na tanong niya rito. Noon nito ibinaba ang dyaryo. Alam na niyang gwapo ito kaya hindi na siya nabigla. At marahil kahit kamukha pa ito ni Anthony Subato Jr. ay hindi siya mai-impress. Sa ugali pa lang, nakakapanggigil na sa inis. Of course I'm talking to you. Tila naman galit na sabi nito. Sorry, akala ko kausap mo yung dyaryo. What do you want? Pag-iiba nito ng usapan. Nanuyot na ang lalamunan niya kaya kinailangan pa niyang lumunok ng laway bago makapagsalita. Pwede ba? Painumin mo muna ako. Nagsalubong ang mga kilay nito subalit hindi ito nagsalita. Bagkus ay inangat nito ang intercom at nag-utos doon. Magdala ka rito ng isang basong tubig. Umarko ang isang kilay niya. Ang buong akala niya ay juice o hindi kaya ay iced tea ang i-offer nito. Tubig lang pala. Wala namang bayad yun ano? Sarkastikong tanong niya rito. Mainit nang talaga ang ulo niya rito. Hindi ito umimik. Hindi naman nagtagal ay may lumabas na katulong. Sharon! Napatayo siya. Lenlen, kilala niya ang katulong. Kapatid ito ni Cardo, ang tricycle driver na may crush sa kanya. Anong ginagawa mo rito? Tanong niya rito. Nagtatrabaho. Isang linggo pa lang ako rito. Pagbabalita naman ito. Ehem, sabay silang napatingin ni Lenlen kay Bruce. Ay sorry sir, sige na Sharon, may gagawin pa ako. Ito na iyong tubig. Yun lang at nagmamadali na itong umalis. Agad naman niyang nilagok ang tubig. Naubos niya iyon. Muli siyang naupo sa sofa. So anong kailangan mo? Muling tanong nito. Wala lang. Gusto ko lang bisitahin si Michael. Matagal ko nang hindi nakikita yung bata. Baka hindi na ako kilala nun, aniya. While he's sleeping. Maiksi nitong sabi sa tanong niya na tila na ipinahiwatig na umalis na siya dahil tulog naman ang kanyang pamangkin. Pinapaalis mo ba ako? Asar na tanong niya rito. Sinabi ko ba? Balik tanong nito.
Hindi mo nga sinabi, pero sa tono ng pananalita mo para bang gusto mo na akong paalisin. Sorry ka na lang dahil hindi ako aalis dito hanggat hindi ko nakikita si Michael. Hindi na niya napigilan ang sarili. Sobra namang makaasta ang lalaking ito. Siguro sanay na gawing utusan ng lahat. No wonder, ayaw ng kapatid niyang manatili sa mansyon. Tila naman pala ito demonyo. Hey lady, what are you talking about? Hindi naman ako nagsasalita rito ah. Depensa nito sa sarili. Eh sa tono mo nga eh. Giit niyang nandidilat pa ang mga mata. Anong masama sa tono ko? Kulang na nga lang palayasin mo na ako. Ano, ikakaila mo ba? Huwag siyang gagalitin ni Lo. Lalo at pagod at gutom siya. Lalaban talaga siya. You don't know what you're saying. Iiling-iling nitong sabi na para bang nais ipahiwatig. Natatanga-tanga siya at wala itong panahong makipag-usap sa kanya. Yabang mo ah. Gigil na gigil na sabi niya rito. Simple lamang ito subalit daig pa nito ang hayagang pang-asar. Mga simpleng pag-akto na maraming ibig sabihin. At iyon ang kinaiinisan niya sa lahat. Hindi na ito sumagot, bagkus ay muli nitong kinuha ang dyaryo at binasa iyon na tila wala siya roon. Lalo siyang nainis, subalit hindi siya nagreklamo. Baka kasi ipatapon siya nito palabas ng mansyon. Sa laki ng katawan nito at sa dami ng security guards doon, magagawa nito iyon ng walang kahirap-hirap. Ngitngit na ngitngit na siya, lalo pa nang mag-alboruto ang kanyang sikmura. Malakas iyon, batid niyang narinig iyon, subalit hindi man lang ito kumibo. Lalo siyang nagngitngit. Maya-maya pa'y nagrevolusyon naman ang sikmura niya. Tila nagmumura ng bituka niya. Kung bakit naman kasi dalawang pandesal at kesong puti lang ang almusal niya. Naisip niyang umalis muna para kumain. Ngunit nang maalala ang lalakarin niya ay nanghihina na siya. Hindi na siya nakatiis nang muling kumalam ang kanyang tiyan. Pwede bang humingi ulit ng tubig? Tanong niya rito. Patuloy ito sa pagbabasa ng dyaryo. Hindi ito umimik bagkus ay muling inangat ang intercom. Lenlen, magdala ka rito ng juice at cake, sabi nito sa nakasagot. Pagkuwanin mo lang binalikan ang binabasa. Natuwa naman siya, at least marunong naman pala itong makahalata. Hindi naman nagtagal ay lumabas na muli si Lenlen. May tangan itong tray na may nakapatong na isang baso ng juice at isang slice ng chocolate cake. Lalong nag-alboruto ang tiyan niya nang makita ang mga iyon. Bahagya lang siya nagpasalamat kay Lenlen nang ilapag nito iyon sa center table. Magana niyang nilantakan ang cake. Hindi maiwasan ni Bruce na hindi mapatingin kay Sharon na kumakain ng mga sandaling iyon. Alam niyang gutom ito. Gutom na gutom. Makailang beses niyang narinig ang pagrereklamo ng tiyan nito. Malakas iyon. Nais na sana niyang mag-offer ng pagkain. Subalit naalala naman niyang sinabi nito kaya nagkunwari na lamang siyang walang narinig. He wanted to laugh heartily nang humingi ito ng tubig. Bilib din naman siya sa pride nito. Tubig na lamang ang hiningi kahit gutom na gutom na. Nakonsensya na rin siya kaya nagpadala na siya ng pagkain para dito. Ganadong-ganado naman itong kumain. Wala itong pakialam kahit na naroon siya. Sunod-sunod ang ginawa nitong pagsubo. In record time ay naubos nito ang cake. Tuloy-tuloy nitong nilagok ang juice. Ubos kaagad iyon. Pagkatapos ay sumandal ito sa sopa na para bang napagod. Hindi niya napigilan na hindi matawa.
Umarko ang mga kilay ni Sharon. Pinagtatawanan ba siya ni Bruce? Anong nakakatawa? Sikmat niya rito. Bigla itong sumeryoso. Oh, nothing. Muli nitong itinuon ang atensyon sa dyaryo. Humalukipkip siya. Hindi naman nagtagal at nainip na siya. Wala namang ibang babasahin sa ilalim ng center table kundi mga magazine na ukol sa negosyo at wala nang interest doon. Pinagmasdan niya ang kabuuan ng sala. Malawak iyon, maaaring paglaruan ng basketball. Maliwalas din doon dahil malalaki ang mga salaming bintana. Puti ang dingding maging ang kahoy na nakapalibot sa mga bintana. Beige naman ang kulay ng sopa na kinauupuan niya. Sa gilid niyon ay may mesang salamin. Doon nakapatong ang telepono. Beige din ang kulay ng single-seater na kinauupuan nito. Katabi niyon ay isang mesang kinapapatungan ng isang lampshade. Sa dingding ay nakasabit ang intercom. Marmol ang sahig at hindi carpeted. Sa likod niyon ay naroon ang isang puting grand piano. Sa likod naman ay naroon ang mataas at malapad na hagdanang yari sa kahoy. Nasa itaas marahil ang mga silid. Sa kanang parte ng salas ay may sliding door na salamin. Tanaw mula roon ang kinaroroonan ang mango-shaped na swimming pool. Doon naghanda ang kapatid niya noong kaarawan nito. Napabuntong hininga siya. Ang sarap sigurong tumira dito, naisip niya. Anong oras ba kalimitang nagigising si Michael? Tanong niya rito nang magsawa na sa katitingin sa kabuuan ng salas. Mga alas 10, maikling sagot nito. Sinulyapan niya ang malaking grandfather clock sa likod ng piano. 9:45. Hindi naman pala siya maiinip sa paghihintay. Dito, bigla siyang napalingon sa pinanggalingan ng maliit na tinig na iyon. Pababa ng hagdanan ng isang napakataba at napaka-cute na batang lalaki. Halatang bigat na bigat ang may buhat ditong babaeng naka-unipormeng puti. Pakaway-kaway pa ang bata, walang pakialam kahit tamaan ng mapipintong nitong mga braso ang mukha ng yaya. Si Michael. Napatayo siya. "Hi Michael," agad na bati niya rito. Nais niyang pisilin ang matatambok nitong pisngi. Ngumiti sa kanya. "Hello," anito. "Halika," sabi niya rito at kinuha ito mula sa yaya nito. Sumama naman ito sa kanya at humagikhik pa. Natuwa siya sa reaksyon nito. Hinalikan niya ito sa pisngi. "Ang laki-laki mo na pala. Hindi pa siya nagbe-breakfast," singit ni Bruce. "Breakfast ka na?" tanong niya sa bata. Tumango naman ito. Nilingon niya si Bruce. Saan ba siya kumakain? Imbis na sumagot ay nagpatiuna na ito patungo sa kusina. Sumunod siya rito habang karga pa rin si Michael. Agad na naghain ang yaya ni Michael ng pagkain nito pagdating nila sa kusina. Iniupo niya ito sa isang high chair doon. Laking gulat niya nang damputin nito ang isang hotdog at pinasok sa bibig. "Naku, hindi ka kaya mabilaukan niyan?" Nag-aalalang tanong niya. Nagtataka si Bruce sa inaakto ng kanyang pamangkin. May pagkasuplado si Michael subalit kay Sharon ay agad itong sumama at ang babae naman tila totoong natuwa rito. Nagtataka si Ron dahil ang kapatid nito ay hindi makatagal sa pag-aalaga sa sariling anak.
He knows how to eat by himself. Malakas kumain si Michael, sabi niya kay Sharon. Halata nga, abay ang taba eh. Magiliw pa nitong sabi, sabay kurot sa pisngi ng bata. Pagkuwan ay kumuha ito ng itlog sa plato at hinati-hati iyon. Matapos ay sinubo nito iyon kay Michael. Agad naman itong kinain ng bata. Abay walang kahirap-hirap pakainin, kaya naman pala ganito kabilog. Nakakatuwa. Dagdag na sabi pa nito. He couldn't take his eyes off the two. Milk, sabi ni Michael. Ay, milk daw. Saan ba kumukuha ng gatas? Tanong nito sa kanya. Sinenyasan niya ang yaya ni Michael na nagmamasid lamang sa isang tabi. Tumalima naman ito. Iniabot nito kay Sharon ang isang plastic cup na may lamang gatas. Ito oh, sabi ni Sharon at pinainom si Michael ng gatas. Malakas pang dumighay si Michael nang matapos itong kumain. Sabay pa silang natawa ni Sharon. Aliw na aliw si Sharon sa pamangkin. Sa tingin niya ay mapapadalas ang pagbisita niya rito. Hindi naman pala ito inaapi ng tiyuhing si Bruce. Halata naman iyon sapagkat mayroon ba namang inaaping tumaba ng ganun. Play, ungot sa kanya ni Michael. Saan tayo maglalaro? Tanong niya rito. Itinuro nito ang itaas ng hagdan. Napatingin siya kay Bruce. Tumango naman ito. Akala niya ay hahayaan na sila nitong mapag-isa nang maihatid sila sa isang silid na puno ng laruan sa itaas, subalit pumasok pa ito ron. Umupo ito sa isang silya ron at pinanood silang dalawa ni Michael. Nako-conscious siya sa tingin nito. Pakiramdam niya ay isa siyang preso at napaka-estrikto ng jail warden. Inignora na lamang niya ito at ibinuhos ang atensyon sa pamangkin. Hindi naman nagtagal ay naaliw na siya sa pakikipaglaro kay Michael. Hindi niya namamalayan ang pagdaan ng oras, kundi lamang kumalam ang kanyang tiyan. It's 1 o'clock. Ang mabuti pa'y dito ka na rin mananghalian. Ang sabi ni Bruce sa tonong tila napipilitan lang. Tumayo na ito at nagpatiuna sa labas. Tara Michael, kain na tayo. Yaya niya sa bata sabay buhat dito. Nakahain ang tanghalian sa komedor nang bumaba sila. Magana siyang kumain katabi si Michael. Ang yaya naman ni Michael ay nasa tabi lamang nito. Inaalalayan nito ang bata subalit tila galit dito si Michael. Pilit nitong tinatabig ang kamay ng yaya nito kapag sinusubuan nito. Kaya naman hindi nagtagal ay puno na ng kanin at ulam ang damit nito. Nang matapos silang mananghalian, inutusan ni Bruce ang yaya ni Michael na linisin ang bata. Hindi na siya sumama dahil baka kung ano pang sabihin nito. Naupo na lamang siya sa sopa sa salas at hinintay na bumaba ang dalawa. Subalit matagal na siya ron ay wala pa rin si Michael. Bakit ang tagal? Tanong niya kay Bruce na roon ay nagbabasa naman ng dyaryo. Tila wala yata itong alam gawin kundi magbasa ng dyaryo. Michael is having his afternoon nap. Maiksing tugon nito. Ganun pala eh, bakit hindi mo kagad sinabi? Asar na sabi niya rito. Hindi ko ba nasabi? Baliwalang tanong nito.
Ay nako, anong oras ba siya nagigising? Tanong niya rito. Mga 4 siguro. Nag-init ang ulo niya sa narinig, subalit nagsawalang kibo na lamang siya. Baka mabatukan pa niya ito nang wala sa oras. Tumayo na lamang siya at nagpaalam dito. Babalik na lang ako sa isang linggo, sabi niyang tumalikod na. Hindi man lamang ito nag-offer na ipahatid siya hanggang sa labasan. Kaya muli na naman niyang binagtas ang mahabang daan palabas ng mansyon. Hindi malaman ni Bruce kung paano magre-react sa nangyari. Hindi niya alam kung dapat siyang matuwa dahil nakita niyang giliw na giliw si Michael kay Sharon. O kung dapat ba siyang mainis dahil nasisiguro niyang sa simula lamang iyon. Maaaring natuwa lamang ang babae sa katabaan ng kanyang pamangkin at kapag nahulog na ang loob dito ng bata ay hindi na ito magpapakita. Ano ba ang aasahan niya sa mga kaanak ni Rosalie? Malakas ang kutob niyang katulad din nito ang kapatid nito. Sana hindi na siya bumalik uli, na ipanalangin niya.